Sa isang lipunan at panahon na pinalakas ng ambisyon at isang drive para sa entrepreneurship, pero ang isang natatanging hanay ng mga individual na nakamit ang hindi maisip na kapalaran. Ang mga pambihirang pinunong ito na nagtataglay ng pananaw at pagbabago, umakyat sa pinakamataas na antas ng tagumpay.
Ang go ay
Itinaas ang kanilang mga sarili sa mga eksklusibong ranggo ng pinakamayayamang individual sa mundo. Ito nga sa videong ito ay kilalanin natin ang top 10 persons na pinakamayaman sa buong mundo.
do
Top 10, Carlos Slim Helú.
Carlos
Carlos Slim Helú at ang kanyang pamilya ay nagkontrol sa America Movil, ang pinakamalaking kumpanya ng mobile telecommunications sa Latin America, na nagpapatakbo sa higit sa 15 bansa.
sa
Noong 1990, nakuha ng Slim at mga dayuhang kasosyo sa telecom ang Telmex, na dating kumpanya ng telepono na pag-aari ng gobyerno na naging bahagi ng America Movil.
na
Bilang karagdagan sa kanyang mga pakikipagsapalaran sa telecom, hawak ni Slim ang mga stake na pagmamayari sa iba't ibang industriya ng Mexico, kabilang ang construction, consumer goods, pagmimina at real estate.
ko
Top 9, Steve Ballmer. Kaklase ni Bill Gates sa Harvard University si Steve Ballmer, ang gumanap bilang CEO sa Microsoft mula 2000 hanggang 2014. Mula ang kanyang paglalakbay kasama ang Microsoft noong 1980 nang sumali siya bilang ika-30 empleyado ng kumpanya na bumaba sa MBA sa Stanford University.
na
Parehong taon na nagretiro si Ballmer mula sa Microsoft, gumawa siya ng mga headlines sa pamamagitan ng pagkuha sa Los Angeles Clippers basketball team para sa isang nakakagulat na $2 billion na nagtatakda ng bagong benchmark para sa pinakamataas na presyong binayaran para sa isang NBA team noong panahong iyon.
dollar
Top 8, Sergey Brin. Tabi ng kanyang kasamahan sa Stanford PhD, Larry Page, si Sergey Brin ay gumanap ng mahalagang papel sa pagtatag ng Google Search Engine noong 1998. Mula sa Russia, si Brin ay unang humawak sa posisyon ng teknolohiyang presidente sa Google.
L
Kalauna ay lumipat sa pangangasiwa sa mga espesyal na proyekto kabilang ang pagbuo ng Google Glass, isang naisusuot na device na nagtatampok ng voice-activated na smart glasses.
ang S
Kasalukuyan, si Brin ay nagsisilbing board member ng Alphabet, ang pangunahing kumpanya ng Google, habang pinapanatili ang isang makabuluhang kumokontrol na stake sa kumpanya.
Bet L
Top 7, Larry Page. Si Page at ang kanyang kapwa-estudyante sa Stanford PhD na si Sergey Brin ay kapwa nagtatag ng Google noong 1998.
D
Sa una, hinawakan ni Page ang posisyon ng CEO hanggang 2001 at kalaunan ay ipinagpatuloy ang tungkulin mula 2011 hanggang 2015.
A at
Sa kasalukuyan, nagsisilbi siya bilang isang miyembro ng board ng Alphabet, ang pangunahing kumpanya ng Google, at nananatili ang makabuluhang kontrol sa kumpanya bilang isang pangunahing shareholder.
L R
Parito ay gumanap ng mahalagang papel ang Page bilang founding investor sa Planetary Resources, isang kumpanyang nakatuon sa paggalugad ng kalawakan. Top 6, Warren Buffett. Si Warren Buffett malawak na kinikilala bilang Oracle of Omaha, isa sa mga pinakanakagawa na pamumuhunan sa kasaysayan.
P A
Siya ang pinuno ng Berkshire Hathaway, isang investment conglomerate na may magkakaibang portfolio na sumasaklaw sa maraming kumpanya.
N W O
Tulad ng insurance provider na si Geico, battery manufacturer Duracell, at restaurant chain Dairy Queen. Noong 2010, itinatag ni Buffett at Bill Gates at Melinda French Gates ang Giving Pledge Initiative na humihimok sa mga bilyonaryo na mag-abuloy ng hindi bababa sa 50% ng kanilang kayamanan. Mga organisasyong pagkakawang gawa. Nahayag din ni Buffett ang kanyang intensyon na mag-abuloy ng 99% ng kanyang kayamanan. Top 5, Bill Gates. Noong 1987, unang kinilala ng Forbes si Gates bilang isang bilyonaryo. 1995 hanggang 2017, natili niya ang titulong pinakamayamang tao sa buong mundo. May maikling eksepsyon noong 2008 mula 2010 hanggang 2013. Noong 2021, tinapos nina Gates at Melinda French Gates ang kanilang diborsyo. Saan si Melinda ay tumanggap ng hindi bababa ng 6 na bilyong dolyar ang bahagi ng pag-areglo. Top 4, Mark Zuckerberg. Mula ni Mark Zuckerberg, co-founder at CEO ng Meta Platforms, ang flagship nitong social media platform na Facebook noong 2004, siya ay 19 na taon pa lamang. Siya ay isang computer science at psychology student sa Harvard University. Ang Facebook ay nilikha upang itugma ang mga pangalan ng mga mag-aaral sa campus sa kanilang mga larawan. Noong 2006, nagbukas ang Facebook sa lahat ng hindi bababa sa 13 taong gulang na may wastong email address. Noong Mayo 2012, kinuha ni Zuckerberg ang kumpanya sa publiko at noong Disyembre 2016, siya ay niraranggo sa ika-10 sa listahan ng Forbes ng The World's Most Powerful People. Kasalukuyan, nagmamay-ari si Zuckerberg ng humigit kumulang 13% ng stock ng kumpanya. Ang 39 anyos na si Zuckerberg ay kasal kay Priscilla Chan, isa siyang ama ng tatlong anak na babae. Kasama ang kanyang asawa, gumagastos siya ng 3 bilyong dolyar sa tangkang wakasan, pagalingin o pangasiwaan ang lahat ng sakit sa taong 2100. Top 3, Larry Ellison. Larry Ellison ay kapwa nagtatag ng software firm na Oracle noong 1977 at hawak ang posisyon ng CEO nito hanggang 2014. Sa kasalukuyan, siya ang umaako ng mga tungkulin ng chairman at chief technology officer ng kumpanya. Noong 2012, naging headline si Ellison na makuha niya ang Hawaiian Island ng Lanai sa halagang 300 milyong dolyar. Nakipagsapalaran din si Ellison sa mga investment bilang ang isang malaking stake sa Tesla, saan nagsilbi siya sa board of directors mula 2018 hanggang 2022. 3. Jeff Bezos. Noong Hulyo 2021, nagpasya si Jeff Bezos na talikuran ang kanyang tungkulin bilang CEO e-commerce powerhouse na Amazon habang pinapanatili pa rin ang kanyang posisyon bilang chairman. Parehong buwan, nagsimula siya sa isang paglalakbay kalawakan sakay ng isang rocket na binuo ng Blue Origin, ang pribadong kumpanya ng exploration sa kalawakan na itinatag niya na pagbigay na pinondohan ng bilyon-bilyong dolyar. Ito sa pinakamayamang tao sa buong mundo, Bernard Arnault and family. Bernard Arnault, pangalawang pinakamayamang tao sa mundo. Ang CEO at chairman sa Moet Hennessy Louis Vuitton, pinakamalaking kumpanya ng luxury goods sa mundo, sumasaklaw sa humigit kumulang limang kilalang fashion at cosmetics brand. Sa mga kilalang pangalan sa loob ng portfolio nito ang Louis Vuitton, Christian Dior, Moet and Chandon, at Sephora. Noong Enero 2021, ito ng LVMH ang pagkuha ng alahas si Tiffany & Co. sa napakalaking 15.8 Billion dollar.
Ang
Top 1, Elon Musk. Elon Musk ang pinakamayamang tao sa mundo, CEO ng ilang kilalang kumpanya, ang tagagawa ng electric car na Tesla, space exploration company na SpaceX, ay nagtataglay ng 23% stake sa Tesla. Headline si Musk noong Oktubre 2022 nang bumili siya ng Twitter sa halagang $44 billion. Naunahan ng Musk ang Tesla sa paunang pampublikong alok nito noong 2010. Kumpanya ay nakaranas ng makabuluhang paglago sa market capitalization noong 2020 at 2021. Tula kay Elon Musk, presyo ng nangungunang 10 pinakamayayamang tao sa mundo noong September 2021. Pinakamataas nito noong Nobyembre 2021, abot ang kapalaran ni Musk isang kamangha-manghang $320 billion.